Hello guys! What's up and welcome back to our YouTube channel. So, tagal-tagal rin na hindi tayo nakapag-upload, no? So, ngayon is gagawa tayo ng, uh, ano, ng content. <laughs> Which is yung aking uh, pinalagay na pilik mata. <laughs> So, ayan guys, naninibago kasi ako dahil hindi yan ho yung aking normal na pilik mata. Dahil medyo kumapal na siya. So, ayun, naninibago. Naninibago pero after some days is uh, parang naging ano na siya, parang naging uh, natural na yung ano niya. Hindi siya yung parang mabigat sa mata or what. Pero ngayon is uh, parang ano na siya, so good. <laughs> Maganda naman siya. Maganda siya. Parang nakakadagdag points. Char! <laughs> Nakakadagdag points. Pero ano siya, yung pinalagay ko na pilik mata is yung ano, parang uh, natural lang din. Yung parang sa pilik mata ko mismo, kumapal lang siya. So, ganyan ho yung uh, kanyang itsura. Di ba? Saan ka pa, par? <laughs> Galing. <laughs> So, ayan. And uh, sa mga baguhan dyan na magpapalagay ng mga pilik mata, please, <laughs> ano, uh, tawag nito, uh, tignan nyo kung saan kayo magpapalagay. Hindi yung basta-basta na naglalagay lang. Dahil may mga ano dyan, kagaya, kagaya nung ano, nung napanood ko sa Jessica Soho ata yon, yes. Hindi ko ma-remember, para, pero parang doon ko siya napanood. Na nagpalagay siya ng pilik mata, pero parang umano na yung, alam mo yung parang nagnanana yung mata niya. And guys, isang buwan lang to ha. Isang buwan lang na gamitan. So, ngayon, after ano siya is, uh, pwede, uh, paisa-isa na yan na nag, nag, uh, sisilaglagan. Mas lalo kapag gumamit pa kayo ng uh, oil sa mukha nyo is, uh, ano, pwede siyang matanggal agad. So, ayan ho ang ano. And uh, within twenty-four hours is kapag uh, bagong lagay, hindi mo siya pwedeng basahin. And kailangan i-dry mo siya. So, yung ganun yung ano niya. So far, okay naman siya. Diba? Dagdag points na lang. <laughs> Charot. So, ayan guys. So, I love it.
Never thought that I'd fall in love.